So mga lords, pahibalo lang no, sa tagal bituon na ako'y nakitaan na bracelet samtang gadagan ko uh, gikan sa buntod sa bituon. Grisel ang nakasulat. Murag mahalon yun ni mga lords. Murag 925 silver ni. Base na amoy kailang grisel liha o ka mo mismo ang tagiya, Alihog lang ko o claim ani. Dala lang mo og valid ID, passport ID, NBI, police clearance, birth certificate, barangay clearance, septicima certificate, in short, mga bainti kaklase nga ID para pamatuon niya nga imuha gining bracelet. Habitaw mga lords, joke na o seryoso taga may no kung imo ni nga bisle please reach out lang nako na All right gusto lang nako mabalik ni sa tinuod nga tagiya kay basin sentimental ni o importante kayo ni para no? ah, ni no shout out sa tagiya ani Grisel kung na dumog ni mo ni akong sibya karong uh, oras sa takna ah. or kinsay ka ila ni lods, ayaw ka ula og claim atong ibalik ang nawala sa nag sentimental kay nga bali ni mga lords all right thank you so much